Alam nyo guys, may share ako sa inyo. Nung ano ako, yung medyo bata-bata pa ako. Siguro ang edad ko ay nasa mga 20 plus. Ayan. Alam mo, tuwing naglalakad talaga ako guys, nagtataka ako. Bakit ang daming napapalingon talaga sa akin? <laughs> Ang daming ano, ang daming nagtitinginan. Kahit na yung mga ano, yung napapadaan ako sa mga nagchichismisang mga nagmamaritisang mga, alam mo na, mga magkakapitbahay. Kasi naghahatid sundo ako nun sa school ng anak ko. Pag nadaan ako, talagang sinusundan nila ako ng tingin. Tapos, minsan pa nga, humihinto sila ng ano, humihinto sila ng pagmamarites. Tinitingnan nila ako pag maglalakad ako. Yan. Tapos yung mga ano naman, hindi to sa pagmamayabang ha. <laughs> Tapos yung mga ano naman, yung mga tambay sa kanto at saka yung mga matatandang nakaupo-upo dun sa gilid. Pag naglalakad ako guys, malayo pa ako, talagang nakaganon sila sa akin. Titig na titig simula ulo hanggang paa. Kaya talagang ano, tinitingnan nila ako, tinititigan nila ako. Tapos, parang nakaramdam ako ng ano, ng hiya. Kasi syempre parang ano, parang hindi kasi ako sanay na tinitingnan ako. Parang iniisip ko, ano bang mali sa akin? Ano bang meron sa akin? Ba't ganun sila makatingin sa akin? Tapos, hanggang sa ano guys, hanggang sa nako-conscious na ako pag nagsusuot ako ng damit. Pero ganito lang na may mga sinusuot ko, tapos nagja-jacket ako, tapos nagle-leggings. Kasi dati talaga hindi ako nagsushort kasi nga nahihiya nga ako makita yung aking mga peklat. Kasi ayoko nga dati na nakakarinig na pintasan ako. Pero ngayon kasi makapal <laughs> yung mukha ko. Sila na nahiya sa akin. So, ayun, isang beses, habang naglalakad ako, sabi ko, malayo pa ako, di ano na, yung nakatingin na sila sa akin. Tapos, akala ko, gandang-ganda sila sa akin, tapos, sexy-sexy. <laughs> Yung pala, narinig ko guys, nung, siguro lagpas lang ako sa kanila ng konti. Akala ko guys, gandang-ganda sila sa akin, tsaka sexy-sexy. Yung pala, kaya pala nila ako tinitingnan, tsaka tinititigan, tsaka talagang nakaganon silang tingin sa akin kasi tinitingnan nilang mabuti kung totoong babae ba ako o bakla. <laughs> Kasi dati talaga guys, ang payat ko. Tapos yung mukha ko to sobrang payat, tas ang haba. Tapos, kasi nga, syempre, tatlo anak ko sunod-sunod nung time na yun. Tapos, basta siguro mga ganong edad, ano ka talaga yung payat ka pa, mga ganyang edad. Kasi ngayon na medyo tumuntong na ako sa 30s, 30 plus. Ito na, ganyan ang katawan ko, macho na ako. Tapos, Sabi nila, ano ba yun? Narinig ko, parang hindi ko na talaga, eh, parang hindi na talaga pinalagpas, parang hindi na talaga sila matigil sa curiosity <laughs> nila, sa curiosity, na kung babae daw ba ako o lalaki o bakla, ayan, ganyan, ganyan. Tapos, yun, sabi ko, ah, kaya naman pala, akala ko pa naman, kaya nila ako tinititigan kasi may dumi yung mukha ko, kaya nila ako tinitigan kasi nagagandahan sila sa akin or nasiseksihan, yung pala, tinititigan nila akong mabuti kasi inaalam nila kung tunay ba ako na babae o bakla. Ngayon guys, hindi na guys. Hindi na sila magkakamaling pagkamalan pa akong bakla kasi <laughs> andyan ang ebidensya. Oh. <laughs> Kitang-kita na yung ebidensya guys. Dati kasi wala pa akong mga ganyan, oh. Hindi pa kasi ako mataba. So ngayon na nagkakalaman-laman na ako. Nagkalaman-laman na rin siya. So yun lang. Peace. <laughs>